Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, matinding galawan nila. Kung sino-sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay excited na sa darating na Miss Universe Philippines dahil nga, syempre patindi na ng patindi ang laban dito. And then lahat tayo excited dahil sino nga ba ang puputungan ng corona ng Miss Universe Philippines, di ba? Maraming mga kandidata na talaga namang masasabi ko, oh my God, pasiklab, pa-eksena, talagang lumalaban at ginagawa ang lahat ng makakaya sa competition na to. But sino nga ba ang tatanghalin talaga ngayong taon na to? So syempre medyo nakakakaba, di ba? Dahil lahat naman sila ay masasabi natin ay magaling, lahat sila ay palaban, lahat sila ay may ibinubuga talaga sa competition na to. Alam nyo, sa totoo lang, isa sa mga nagugustuhan kong galawan dito, si Miss United Kingdom. Yes! Alam nyo, sa totoo lang, iba yung ipinapakita niyang presensya dito sa competition. Sobrang maganda din yung backstory niya at kung papakinggan mo at titignan mo yung mga eksena niya, talagang palaban din. Sobrang natutuwa ako dito kay United Kingdom. Pero syempre hindi ko alam kung isa ba siya sa mga magiging dark horse candidate or makakarating ba siya sa top 5, hindi natin alam. But yung eksena na ipinapakita niya dito, sobrang kabog. And then, isa din sa mga napapansin ko si Toledo City. Gusto ko yung eksena ni Toledo City na talagang masasabi mong palaban, ando doon din talaga na sumasabay sa mga laban sa competition. At yung ganda na meron siya, very Filipina beauty yung ino-offer. Sabi ko nga, hindi ko alam kung ito si Toledo City, kung makakarating ba sa top 5 dahil hindi naman siya talaga yung masasabi mo, oh my God, dahil sa sobrang tindi ng competition, parang ang hirap nila makatungtong doon sa top 5. Pero kung papansinin mo yung galawan ni Miss Toledo sa competition, ay winner. So, isa siya sa mga tinuturing ko ang pwedeng dark horse candidates. Hindi natin alam, baka biglang siya pala ang tanghaling bagong Miss Universe Philippines, no? So, Hindi ko alam, but nandoon ako na isa sa mga nakikita kong galawan ay si Toledo. And then, gusto ko din yung galawan ni Quezon City. Sa totoo lang, si Quezon City nakaka-inspire. Yung napanood ko nga yung kanyang, ano, yung introduction video niya. Sobrang natuwa ako dahil grabe, ang lalim ng pagkatao niya and then sobrang strong ng kanyang personality. At ayun, so natutuwa ako kasi mararamdaman mo sa kanya yung humbleness at talaga naman masasabi ko, Diyos ko, hangang-hanga ako sa kanya the way kung paano siya magsalita, magbigkas ng Tagalog, talagang ang winner. So, Quezon City. So, nag-hope ako na sana isa siya sa mga mapasama sa semifinals at makarating sa dulo ng competition. Hindi natin alam, di ba? Mamaya sila pala yung mga napipisil, mga nakikita. Kasi they are candidates naman dito and then imposible naman na hindi naman sila makarating din sa dulo ng competition. So, sila yung mga nakikita ko na kandidata na dapat bigyan pansin din ng organization dahil iba talaga ang ipinapakita nila. I love Quezon City, I love Toledo City, and then Australia. Yes, Miss Australia. So Australia din kasi maganda yung styling, ang ganda ng height, ang ganda ng personality, ang bubbly. Kung titignan mo, parang total package talaga, plus ang ganda din magsalita. So yon. So I wish, di ba? And then, nakikita ko din si Northern California. Si Northern California din talaga kasi iba din eh. Alam mo yun, may ganda na ino-offer, tapos ang ganda ng com skill, sobrang panalo. So sila yung mga gusto kong kandidata. At eto, my personal choice, Bulacan. <laughs> Di ba? Si Bulacan, gusto ko din yung charm na meron ito si Bulacan. Sa totoo lang, si Bulacan, oh my God, isa siya sa mga nakikita kong dark horse beauty. Sa totoo lang. Yung alam mo yun, yung hindi mo akalain baka bigla ito ang manalo. Kasi sobrang, yung pag tinignan mo siya, ang ganda ng mata, ang ganda ng smile, ang ganda ng pagka-Pilipina niya. Yung alam mo yun, black beauty siya, pero kitang-kita mo yung pagka-Pilipina niya. And then, isa to sa mga nakikita ko na very strong. At parang kasi naantulad ko siya kay ano, yung charm niya kay Beatrice Luigi Gomez. So, ganon. But tignan natin kasi hindi pa naman talaga siya sumasabog ng bonggang-bongga. But gusto ko yung mga nakikita ko sa kanya, yung styling, yung charming, and then gusto ko yung height, gusto ko yung beauty. And sabi ko nga, gusto ko ng black beauty. And yung pagka-black beauty niya, gusto ko kasi very charming. O, diba? So, yun. So, tignan natin. Tignan natin kung ano ang kahihinatnan ng mga kandidatang to. Pero, merong tatlong kandidata na talaga namang masasabi mo, ang hirap nilang matinag dahil talagang hindi sila nagpapalusot ng basta-basta sa kanilang styling, sa kanilang mga eksena na ipinapakita dito sa competition.
Talaga namang masasabi ko, oh my God, ang tindi ng mga to. So, mawawala ba talaga sila sa top 5 list or mananatili sila dito sa competition hanggang sa dulo ng competition, di ba? Isa dito sa mga nakikita ko, si Stacey Gabriel ng Cainta. Yes! Oh my God, si Stacey talaga masasabi ko, ang tindi. Habang tumatagal ang competition, doon mo lalo nakikilala yung lakas ni Stacey. Ang ganda ng introduction video niya. Ang ganda ng advocacy, sobrang bago na pwedeng i-offer talaga sa Miss Universe. And sabi ko nga, si Stacey yung galawan na, alam mo yun, pang total package din because may advocacy plus nandoon na strong yung advocacy talaga niya. E kung ilalaban to sa Miss Universe, yung advocacy na meron siya ay transformational leader. And then, plus nandoon kasi si Stacey na ano siya, kumpiyansa siya sa sarili niya eh. Malakas talaga ang isang Stacey Gabriel dahil sa kanyang self-confidence. And yung self-confidence na yon, ayun yung magdadala sa kanya pagdating sa laban niya sa Miss Universe, di ba? Plus, nandoon, ayun nga lang, nakukulangan lang talaga ako kay Stacey sa styling. Pero kung titignan mo, very strong and powerful talaga ang isang Stacey Gabriel. Aminin man natin o hindi. Dahil yun yung ipinapakita niya. Saka yung ganda, talagang sabi ko nga, para siyang si Abigail Arenas noon. But I hope na talagang maka-eksena pa siya ng bonggang-bongga sa mga susunod na laban. Kasi ayun nga, tulad din na sinabi ko, nakukulangan ako sa styling niya. Parang is not enough yung ipinapakita niya na styling. Pero kung titignan mo kung total package ba siya, oo naman, talagang 100%. At isa siya sa mga nakikita ko na possible din talaga mag-uwi ng corona ngayon sa competition na to. And then next is of course, Victoria Velasquez Vincent. Aminin man natin o hindi, iba ang ipinakita ni Victoria Velasquez Vincent dito. At talaga namang masasabi ko, oh my God, Victoria, baka siya ang magkakuha ng victory talaga sa Miss Universe Philippines ngayon taon na to. Dahil ang bubbly ng personality niya ngayon, kumpara noong lumalaban siya noong unang laban niya, talaga namang masasabi ko, ang layo ng nakikita natin ngayon. Ngayon kasi parang mas, ano siya eh, parang mas open, mas parang nakita mo na na-excite siya, na natutuwa siya sa laban niya. Hindi siya yung focus na focus lang doon sa ginagawa niya. Kaya nga sabi ko, Victoria Velasquez Vincent, mukhang mangangabog at mambubulaga dito sa talaga sa finals. Kumbaga parang, oh my God, Victoria Velasquez Vincent to. Kasi parang feeling ko, si Victoria, she's a very ready. Tingnan niyo, may height, may body, may beauty. And ang ganda, ang ganda ni Victoria Velasquez Vincent. Yung laro niya, sobrang natuwa ako. Tuwa ako sa laro niya ngayon. Mas gusto ko siya ngayon kaysa nung unang laban niya. And alam natin yung communication skills nito ay talagang kabugera <laughs> din, di ba? So yun. So hindi imposible na masungkit niya yung corona. Sabi ko nga, nakakaloka.
At eto pa, si Ahtisa Manalo. Si Ahtisa Manalo yung masasabi ko naman na talagang wala, hindi talaga nagpapatinag. Sabi ko nga kahit anong lakas ni Victoria Velasquez Vincent at saka ni Stacey Gabriel, hindi nagpapatinag ang isang Ahtisa Manalo. Sobrang tapang sa competition na to. Yung tapang na ibinibigay niya talagang 100%. Totoo lang. Sobrang ando doon na antindi ng laro ni Ahtisa Manalo. Kita natin from the beginning until now, she's a very consistent. Hindi siya nawawala sa top 1 ng lahat. Talagang masasabi mo na, oh my God, ito talaga yung matinding laban. Pero syempre nandoon nakakabahan ka pa din kasi hindi mo alam sa finals kung sino talaga yung magwawagi eh. Kasi marami din naman malalakas. Andiyan dyan din naman si Taguig na masasabi mo na, oy, posible din na makuha niya yung corona. Andiyan dyan din siya si Iloilo na talagang masasabi mo din lumalaban at hindi mo matatanggihan. Andiyan dyan din syempre si Baguio. Si Baguio din kasi iba din yung laro ni Baguio. And then either dun sa mga iba pang kandidata, pwedeng biglang mag-shine like a diamond star katulad ni Florida. Maganda ang kwento ni Florida eh. So masasabi mo na, oh my God, pasok to sa banga. And then of course, si gusto ko din, yung iba pang kandidata na talagang masasabi mo lumalaban, katulad ni Naic, di ba? So, ayun yung mga possible talaga na makipaglaro talaga sa competition. But, syempre, titignan mo pa rin kung ano yung ino-offer nila. Oh, si Zambales din, isa din yan sa mga nakikita ko na matindi din yung laro. But, sino ba talaga yung nangunguna? Sa nangunguna sa ngayon, talaga consistent mula nung start hanggang ngayon, si Ahtisa Manalo. Si Ahtisa Manalo talaga yung nakakatakot na kalaban nila dito sa competition. But, syempre, tulad nga ng sinabi ko, pwede pa rin malusutan ng kahit sino. Diba? So, yun. Kasi, hindi natin alam kung sino ang mangangabog. Basta nandoon lang yung nakikita natin, yung mga malalakas na kandidata ngayon, balanse naman eh. Yung laban balanse, meron kang nakikita, ay, talaga wala ang hina nito. Pero may nakikita ka talaga na sobrang lakas na, sobrang umaangat talaga. So, ang competition kasi hindi mo rin masabi. Katulad ni Taguig, umaangat siya nung noon, pero ngayon bigla nawawala sa eksena. So, hindi consistent. Si Cebu, hindi din natin alam kung ano yung laro ni Cebu. Baka biglang mambulaga sa atin ng bonggang-bongga. But tulad nga ng sinabi ko, yung tatlong kandidata na binanggit natin katulad ni Stacey, Victoria Velasquez Vincent, at tawag dito Ahtisa Manalo, sila yung nakikita mo na talagang antindi sa competition na to, na parang ang hirap gibain ng kahit sino. So sila yung very strong and powerful talaga. But Siyempre, hindi pa naman dito natatapos yung laban. <laughs> Sabi ko nga, Victoria Velasquez Vincent, alam niya matindi niyang kalaban ay si Ahtisa Manalo. At si Ahtisa Manalo naman parang talagang sinisure niya sa sarili niya na she on the top. Talagang hindi niya talaga pinapabayaan yung laro niya mula sa styling, everything, eksena, parang prepared na prepared. Ayun yung nagustuhan ko kay Ahtisa kasi matapang. Yung tipong hindi ako natatakot kahit anong galing mo dyan, lalaban ako. At napatunayan naman niya na consistent talaga siya. Hindi yun dahil sa, ay hindi, maka-Ahtisa ka. No way. Kung ako personal na tatanungin mo, uy, gusto ko tong si Bulacan, <laughs> di ba? Si Bulacan yung masasabi mo na, uy, pwede to i-package talaga. So, yun. Pero, depende kasi sa laro, depende sa laban, depende sa kung paano nila lalaruin yung competition. So, yun. So, sino ba yung nakikita natin talaga na very strong candidates? Actually, kung top 2, titignan mo dyan si Victoria Velasquez Vincent at saka si Ahtisa Manalo. So, the rest, ayun, nakikipag-unahan. Pero syempre, pag tumungtong na sa top 5, hindi mo alam kung sino yung mangangabog talaga pagdating sa com skills. So, maaaring malusutan sila ng ibang kandidata na hindi nila inaasahan. But, sabi ko nga, this is a game. So, tingnan natin kung hanggang saan yung laro nila. Basta ang importante ay lumalaban sila at keep going. So, marami pa naman mga eksena pa eh. So, alamin natin kung sino pa yung mangangabog talaga hanggang sa dulo ng competition. So, yan. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, tingin ninyo, sino nga ba talaga yung kakabog sa dulo ng competition? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Paalam!